Ngayong huling araw ng nineteenth Asian Games sa Hangzhou, China, nasa pinal na ang bilang ng mga medalya ng Pilipinas. May ulat si Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Ngayong araw ng linggo magwawakas ang Hangzhou Asian Games o ang tinaguriang Olympics ng Asia. Sa pagtatapos ng kampanya ng Pilipinas, kabuuang labing walong medalya ang naipon ng bansa. Apat na ginto, dalawang pilak at labing dalawang tanso. Nagmula ang unang gold ng Pilipinas kay world number two pole vaulter E J Obiena nang wasakin niya ang Asian record. five point nine zero meters ang naklear ng twenty-seven anyos na atleta upang makamit ang nasabing record. Sa jiu-jitsu naman, magkapares na ginto ang naiambag ni Meggie Ochoa at Annie Ramirez. Samantala, isang napakatamis na ginto rin ang naiuwi ng Gilas Pilipinas sa men's basketball. Butas ng karayom ang pinagdaanan ng Gilas matapos nilang hablutin ang seventy-seven to seventy-six na panalo mula sa host team China bago sila bumawi sa Jordan upang makamit ang unang gintong medalya ng Pilipinas sa basketball mula nineteen sixty-two. Nagmula naman ang mga pilak kay Eumir Marcial sa boxing at Arnel Mandal sa wushu. Hindi nalalayo ang medal haul ng Pilipinas ngayong taon kumpara sa huling edisyon ng Asian Games kung saan four gold, two silver at fifteen bronze medals ang naipon ng mga atletang Pilipino para sa kabuuang twenty-one medals. Ngayong linggo ng gabi, alas otso, idaraos ang closing ceremony ng nineteenth Asian Games. Rafael Bandayrel para sa Bayan.